Ginagawa mo rin bang orasan ang iyong cellphone katulad ko? Sa mga cellphone user dyan na ginagawang orasan ng ang kanilang cellphone, may isi-share ako sa inyo guys. Itong ituturo ko is hindi nyo na kailangang pindutin ang screen para hawakan o para makita ang oras. Dito sa isi-share ko sa inyo, it, uh, itataas nyo lang yung cellphone kung saan na siyang mag-on para makita ang oras. Kaya halika, panoorin mo. Pumunta tayo sa settings ng inyong cellphone. Sa search bar, isearch ninyo dyan ang raise. Pagkatapos, ito ang lalabas. Pindutin ninyo ang raise to wake up. Kapag naka-turn on ng blue, ibig sabihin naka-on na siya. Kasi ini-on ko na siya kanina. E ngayon, pindutin ninyo yon. At kapag napindot nyo na yun, ibig sabihin naka-on na kayo. Follow for more!